Ngayon ay March 16 at sumama nga pala ako sa kanila para mag-jogging sa mga tropa ko kasi sabi rin sa service kanina ay magpahinga na daw.
Ito po advice ko sa inyo. Una, try nyo po talaga magpahinga. Yung ibig sabihin po pahinga, walang trabaho. As much as possible, wala ka pong gawin. Try mo kung kaya mo.
Kasi simula nung nagsimula yung reporting, simula nung March 7, hindi na rin talaga napahinga yung utak ko. Kumbaga, napaka restless na. Ng buong pagkatao ko, kulang sa tulog, kulang sa... Andun na lang lagi yung pag-iisip. Kaya nung nakakita ko ng opportunity na pumunta sila dito sa UP, sumama na rin ako para kahit papaano magbago yung pahina kasi hindi naman ako nagja-jogging. Kung tutusin, ito yung una kong hura sa jogging at ilan yun, Rob? 2 kilometers?
No.
2 kilometers, isang ikot daw dito sa Sunken. Siguro ako mga nasa 2.5 kasi dito kami nagpark. Hanggang pagbalik lang. <laughs> Isa talaga sa pinaka natutunan ko dito sa pagsubok na to sa akin ng Diyos ay kahit pala mawala yung channel ko, mawala yung YouTube, hindi pa rin pala mawawala sa akin yung talent ng paggawa ng video at yung mga taong naging engineers dahil na-inspira sa akin o na-motivate sa pagnood ng videos ko nung college hanggang pandemic, hanggang sa ngayong tinitake na nila yung board exam. Kayo yung mga taong yun. Kumbaga, kahit tanggalin nga naman sa akin, kahit i-mass report ako ng i-mass report, ubusin lahat ng videos ko, hindi naman mawawala yung talent ko, diba? Hindi naman nila yun matatanggal sa akin eh. Akin na yun eh, nasa puso ko na yun eh. Yun yung pinaka-aral na natutunan ko dito. Kaya siguro ngayon nga talagang, siguro pagod na rin nga ako at dahil nga sabi rin talaga sa sermon kanina talagang nangausap sa akin na magpahinga na daw. Siguro ito na nga talaga yun. Gusto ko na rin magpahinga. Iaalay ko na tong nararamdaman ko, kaya yung burden na nasa akin ngayon, yung kabigatan, ibibigay ko na sa Diyos. Feel ko naman na laban ko na ng tama. Kumbaga nakapag-ingay na ako kasi kung tutuusin, gusto ko rin magpasalamat sa nag-mass report ng nag-mass report sa akin, sa sino man kayo, kung ilan man kayo. Kasi kung tutuusin, ngayon lang ulit nabuhay tong channel na to. Kung hindi dahil sa mass report nyo, hindi... Kung yung apat na videos o tatlong videos na nagawa ko, grabe, pumutok. At yung channel ko, yung engagement niya tumaas.
Kumbaga, hindi ko rin in-expect kasi kung tutusin, patay na rin naman yung channel ko. I mean, ginagawa ko lang talaga yung mga gusto kong gawin na videos eh. I mean, alam ko namang gutom na gutom yung iba sa inyo sa mga mechanical engineering na content, pero kasi wala naman ako ngayon sa wish yung gumawa pa ng mga mechanical engineering na content kasi hindi ko pa naman siya tinatrabaho, wala siya sa paligid ko eh. Pero hindi ko naman yun ginagawa excuse. Sadyang alam kong patay na yung channel ko, pero ayun, nabuhay dahil nga doon sa nag-mass report. At hindi ko talaga in-expect yung mga sumuportang tao sa akin, yung tipong mga kaibigan, yung mga hindi ko in-expect na nandyan, biglang <laughs> nandyan. Tas kayo, nabuhay kayo. Parang for the first time, yung mga hindi ko nang nakikitang nagko-comment dati, biglang nag-comment, nagpakita ng suporta at nakakagalak talaga yun. Eh, hindi ko yun in-expect. Kaya kung tutusin, nagpapasalamat <laughs> din ako sa nag-mass report. I mean, hindi ako magigising kung hindi dahil din sa kanya. Kahit may mga videos na natanggal, at least. <laughs> Andiyan naman yung mga tao eh. Isipin nyo, ang daming backup eh. Ang daming nasa likod ko ngayon eh. Tapos kung ilan man yun, 5, 2. Di ko masabi. Pero mas marami yung taong nakasuporta eh. Kaya siguro ngayon, dahil nga sa nararamdaman ko ngayon yung sufferings, i-share ko sa inyo yung pinaka-paborito kong verse na talagang nagbigay rin sa akin ng buhay simula nung pandemic. Yung Romans 5:3-5. Yung sabi doon, and with that, we rejoice in our sufferings, knowing that sufferings produces endurance, endurance produces character, and character produces hope. And hope does not put us to shame. Kasi mahal na mahal tayo ng Diyos. At yung pagmamahal ng Diyos na yun, binuhos niya sa puso natin through Holy Spirit. I mean, yun kasi yung pinaka-context. Kaya, ayun, maraming maraming salamat sa inyo sa mga taong nag-comment, protectcreators. Feel ko naman nagawa ko na yung best ko. At siguro ito na talaga yung para sa akin, magpapahinga na muna ako dito sa issue na to. Kasi itutuloy lang naman niya ng itutuloy yung pag-report at wala naman ako magagawa sa kanya. Hindi ko naman siya makokontrol. <laughs> Hindi rin naman makakaabot siguro to sa YouTube, pero nananalangin pa rin ako na sana umabot nga at mabigyan ako ng hustisya pagdating dito. Ayun, maraming maraming salamat talaga sa inyo sa mga taong sumuporta, sumubaybay dito. Hindi ko rin maalam, basta maraming salamat. At ayun, lumaban ako ng patas.
They ever catch me? That's improbable. Coming straight to your eardrums. Yeah, I'm coming straight to your eardrums. It's Mr. Unstoppable. Yeah, it's Mr. Unstoppable.